Kumusta naman kayo mga best? Sana okay lang kayo dyan. And sa ngayon, hindi pa rin ibalik yung AdSense natin dyan. So mag-email pa rin tayo na sana ibalik nila. So anyways, kumusta naman kayo? Binabasa pa rin yung mga messages ninyo dyan. Maraming salamat sa patuloy na nanonood ng ating mga videos. And meron akong nabasa dyan na sabi niya, ang tanong niya kasi dyan, yung AFAM daw niya, bago lang din naman niyang nakilala. Ang sabi kasi ni AFAM na pupunta siya dyan sa Pinas, mamamasyal, travel, travel lang daw. Kumbaga para ma-meet din ang family niya, siya at ang family niya. Tapos ngayon, mag-take din sila ng maraming photos, ganun, para i-post nila sa Facebook. And syempre, titingnan nila muna kung magkasundo sila, saka na sila maging, alam niyo na, maging sila. So, ito yung isa din si AFAM sa tulad ng iba na sigurista din, na siguro may experiences na siya before na gusto niya talagang masiguro. So, or kaya hindi pa siya ready sa seryosong relasyon. So, kadalasan naman kasi sa mga AFAM na may experiences na gusto nila meet muna. Pero depende sa'yo, girl. Depende sa girl yan, sa'yo. Kung gusto mo ba ng ganong style. Kasi pag ako yung tanungin, ayoko ng ganon. Ako yung taong ayokong sayangan yung oras at panahon ko. So, kung si AFAM kasi mahal ka at seryoso yan sa'yo, kahit yung sa pag-video nyo, ay wala namang kaibahan yan sa personal. Ba't hintayin niyo maging personal muna <laughs> kung halimbawa, type mo yung isa, ba't hintayin pa maging sa personal? So, hindi naman tayo magkapareha ng desisyon at yung pakiramdam kasi magkakaiba din tayo ng karanasan sa buhay. So, para sa akin, ako yung taong sigurista din na gusto ko na yung time and effort ko, hindi nasayang yun. Halimbawa, kung gusto mo ako, hindi nakita mo na ako sa video cam or ano dyan, eh, parang ano din yun, parang personal na rin yun. Kausap ka ng live, ganon. So, ako yung taong pag nag-meet ka at nanligaw ka sa akin, gusto mo ako, eh, at na-feel ko na gusto rin kita, eh, bakit mag-antay pa na mag-meet tayo in person? Pero yung iba ay ganon ang style at kung okay din sa'yo yung ganon, eh, magkasundo nga kayo. So, okay din yon kung pareha naman kayong magkasundo sa gusto nyo. At okay, kung okay sa'yo best na ganon, just go with the flow. Ang sabi mo, seryoso ba pa ganon? So, makikita lang natin seryoso yan sa'yo kung halimbawa, ginawa niya lahat ng sinabi niya and then nakita ka niya in person at magkapareha kayo ng ramdaman na gusto niyo ang isa't isa. What if hindi niyo type ang isa or kaya siya lang may gusto sa'yo, hindi mo siya type? What if ikaw lang may gusto, hindi ka niya type? So, sayang ang time. Pero kung okay lang <laughs> sa'yo na masayang ang time, eh okay lang din yon. At kung magkagustuhan kayo sa isa't isa, eh di worth it yon. So, very risky siya. So, ikaw din ang masunod best. Kung feeling mo naman okay sa'yo yung gusto ni AFAM, Just go with the flow, ganon. At habang tumatagal yung AFAM, dyan nyo masusukat kung seryoso talaga yan. Kung hindi nagbabago yan, tuloy-tuloy yung respeto niya sa'yo and yung mga sinabi niya, ginawa niyang totoo. At higit sa lahat, hinigitan pa. Kasi kung seryoso yung AFAM, excited yan na makita ka at makasama ka in person. At magkaroon niya ng mga plano na future plan niya na kasama ka. And may respeto yan sa'yo at sa pamilya mo. And kahit hindi yan siya mapera, kahit papaano, kusa yan silang magbigay sa'yo ng suporta kasi iba naman yung pera na galing sa kanila. Kahit sabihin natin kumikita ka dyan, katulad ng Mr. Ko noon, kahit sabihin natin kumikita ka dyan, para sa kanila, iba yung galing sa kanila na may nagagawa ka ng dahil sa pera nila. One way of getting <laughs> Bisaya, shout mga sayang dagko diya ah. So, one way of making themselves closer to you is yung magbigay sila ng suporta sa'yo dahil may nagagawa ka na dahil sa kanila. So, isa yon. So, kung ang AFAM niyo <laughs> ay tigang talaga, kuripot in short, ito yung mga AFAM na bahala ka dyan. So, anong problema mo dyan, eh, hanapan mo ng paraan. Maraming AFAM na ganun, best, lalo na yung mga AFAM na talagang nakaranas ng mga hindi maganda. Nako, naging kuripot talaga yan. Pero kung seryoso naman sila at nagmamahal sa inyo, walang pake yan, best, maubos yung pera nila. O kumbaga magbigay ng maraming pera, walang pake yan. Marami pa rin AFAM na gano'n, na talagang nagbigay ng maraming pera, lalo na pag na-inlove din sa inyo. Kaya kung nakaranas man kayo ng, nagkaroon kayo ng AFAM na gano'n, ingatan niyo yan. Hindi yan basta-bastang dumarating sa buhay. Swerte yung nakaranas ng gano'n. Kaya sa US na nagtanong dyan kung seryoso ba yung si AFAM mo, na gusto kang puntahan, gusto niyang ma-meet ang family mo at ikaw, at mag-travel-travel siya dyan, at magkaroon kayo ng maraming pictures para ilagay doon sa Facebook. Seryoso ba to? Kung ginawa niyang totoo yan, seryoso nga siya. Eh kung habang tumatagal kayo, naging malabo siya, eh hindi siya seryoso. Sayang oras mo, maghanap ka ng iba. Sobrang daming AFAM sa mundo para magsayang kayo dyan sa hindi sigurado. Magbigay lang kayo ng time and effort sa taong deserve. So, ganon. So, good luck sa inyo and huwag kayong magmamadali <laughs> masyado kasi pag nagmamadali kayo, mapunta kayo sa AFAM na pasaway. Ang daming pasaway ngayon. Di bale ng late yung o medyo matagal-tagal, at least sigurado siya. <laughs> Ganon. Based on experience ba yan, te? May ganon. Experience. <laughs> So, lahat naman tayo naka-experience ng ganon, yung mga pasaway na AFAM. Maraming AFAM na magaling yung pinapakita, kumbaga maganda yung ugaling pinapakita sa simula para makuha yung atensyon at tiwala mo. Kaya mag-ingat kayo dyan. <laughs> Marami din kasing AFAM sumali sa dating site sa ibang dahilan. So, hindi lahat ng sumali sa dating site ay seryoso yan. Maraming dahilan dyan. So, kung ang hanap niyo ay seryosong relasyon, pag-aralan niyo ugali ng AFAM. Kung hindi niyo feel, ibasura niyo yan. Maraming AFAM para magtiyaga kayo sa pasaway. Ganon.
And pray to God. And ipagdasal nyo kung anong klaseng afam ang gusto nyo. And hayaan nyo si Lord na ang magbigay ng tamang panahon and yung tamang tamang way. Ako, hindi ko naman inasama meet yung mister ko kasi nung time na nag-pray ako na, "Lord, ganito, ganito, ganito." At kung mag-pray ako, isa lang yan, hindi yung pabago-bago. Yung ganito, ganito. Yan ang tuloy-tuloy kong pinag-pray. And sabi ko, "Your will be done. Ikaw nang bahala, Lord." Kasi kahit naman anong balintong na gagawin ko dyan, kung hindi pa rin tamang panahon yan, hindi yan darating sa'yo, bes. Kung tamang panahon na yan, hindi mo inasahan yan. Hindi ko akalain na yung mister ko ma-meet ko yun siya na parang nagsawa na ako sa dating site noon. Kasi pakiramdam ko, puro naman pasaway. Akala ko seryoso, hindi naman pala, ganon. Or kaya hindi kayo magkasundo. Or kaya marami ding afam na naghanap lang ng kausap. Marami dyan. So, yung time na parang ayoko na, sabi ko, "Ikaw na bahala, <laughs> Lord," ganon. Ayun, dumating yung mister ko. So, pag hindi mo inasahan minsan, darating yon. Kaya huwag masyadong magmamadali. Kasi mas stress talaga kayo dyan. Magagalit lang kayo sa sarili nyo. At may stress lang kayo. Yung gawin nyo na lang is tuloy-tuloy ang pag-search and mag-enjoy kayo sa mga bagay na nagpapasaya hindi lang sa inyo kundi sa pamilya nyo, kaibigan nyo, yung mga gawain na nag-enjoy kayo. Yon, gawin nyo yon. Kasi pag nakapag-asawa kayo ng afam at dalhin kayo sa country nila, at naku, lalo pag hindi masyadong mapera si afam, syempre unahin nyo yung mga bagay na mas importante, ganon. Kaya hindi na kayo basta-basta makauwi ng Pinas at hindi nyo na magawa yung gusto nyo. <laughs> Ano ba yan? May based on experience ba yan? <laughs> Oo, totoo. So, good luck sa inyong lahat. Take care and stay safe. God bless.